Hello mga guys, kumusta na kayo dyan? Ah, uh, hali kayo mga guys, samahan niyo ako. Ah, gala-gala muna tayo mga guys kasi wala tayong magawa ngayon. Ah, hanap tayo ng lugar na medyo maaliwalas kasi ang init kasi ng panahon mga guys. So nandito tayo ngayon sa may ah, ano bang lugar nito?
Ah,
Ah, papunta tayo ng ano mga guys, Mayapay. Kasi itong Mayapay, ah, malapit lang ito sa dito sa Butuan City, sakop din sa Butuan City ito mga guys. Pero ah, uh, bukid-bukid na ni siya mga guys. So medyo dili kay init dili kung dili ta magsuroy-suroy kinagat pang mga kahoy nga itong mga gihat mga guys.
mga guys,
So karon mga guys, niata diri karon sa may Delta.
trail diri sa mga bike. So
Ini napita mga guys, napoy kung ano diri na maliguan nato diri nga swimming pool.
ano tong tanaw
Napod sila diri sa una na sila is ang itawag nato ganang zip line, pero amot lang kakaron na nag-operate pa ba mga guys.
guys, oh.
Ay wala may kuan diri sa Butuan nga duol-duol nga medyo na ay kalaag-laagan nato nga ingini ang dapit mga guys. Ah, nindot diri kay ah, napoy mga sakaon, tapos makalataw-lantaw sa mga kabukiran sa mga niana mga guys.
Suroy-suroy guys, mga motor dali ta sa ato
So nga to makita ng mga bukid nga medyo naupaw na kay gikwari siguro na siya diya mga guys.
gala-gala. Okay naman buhay.
At the same time, uh, wala pa kita laing lingaw karong adlaw, so naglaag-laag sa tabi sa kita ra isa. Alang maka-relieve mga atong mga kalaay mga guys ba.
Buwan lang yun
Nindot man gud ning magmotor-motor sad ta nga uh, bisag kita lang isa kay makalantaw-lantaw ta ng mga dapit nga diin nindot nga mga talan-awon, mga view mga guys ba.
kayo sa may.
So ata diri karon sa may Delta na. So wala kang mga sakyanan diri karon mga guys kay murag na ay ilang padula diri sa kanang trail run. Mao sa tuyo nato diri nga maglaag-laag ta diri. So nya diri mga guys. Okay.